Lumapit sa akin yung bata. Sabi niya, "Kuya, ano ba yung pwedeng gawin?" Sabi ko, hingi tayo ng sorry. Personal. Nanginginig yung bata sa takot. Ginisa ko na, pinagalitan. Kasi yan yung perfect time eh. Yun yung perfect time pag natatanggap na ng isang tao yung mali niya. Pasok mo yung lesson sa utak niya. Kasi habang mataas yung pride, mataas yung ego, para ka lang nakipag-usap sa lasing. Wala kang mapapakinggan yan. Jumping to the time, magsusorry na. Sige, puntahan natin. Hanap tayo mga tropa, pwede tayong tulungan na makikita si Kuya Jimmy. "Kuya, hindi ko kaya." So kaya ako nandun sa vlog. Nanginginig na siya. Kasi yung galit ng mundo, tapos yung galit ko, nanginginig na siya. Yung sinasabi niyong scripted yung pag-iyak niya, umiiyak talaga yun. So, ako na nag-video, so on and so forth. Ako nag-explain. My intentions were just to ask for apology. Kasi mali eh. We will ask for apology. Consequences after, kung magkakaso sila, kung mag-ano, whatever, nasa sa kanila na yon. They have all the right. Kung masampal ka dyan, tanggapin mo. Kung murahin ka dyan, tanggapin mo. Kung pagsisigawan ka ng buong barangay nila, tanggapin mo. Tayo manghihingi lang ng sorry. So I was there para samahan siya kasi natatakot siya. And believe me when I tell you na natatakot siya. Nandito na, <laughs> hindi mo na marirewind yan. Harapin mo at sayawan mo yung pinlay mo na musiko. So that was the only reason kung bakit nandun ako sa video na humaharap sa inyo. Hindi na kaya nung bata, humingi sa akin ng tulong, hindi ko iiwan yan. Kasi galing na ako dun sa point na walang tumutulong eh. Ayoko nung ganung pakiramdam. Buti na lang, tol, nandyan ang Diyos. God helped me through those times. Hindi ko lang maintindihan ngayon bakit yung intention na yun, ako pa yung mali. Kung mamasamain nyo yon, that's you, that's you. Okay, hindi ko kayo makokontrol doon. Pero ginagawa ko tong side of the story ko kasi hanggang ngayon, naka-up yung mga video. I gave all my best. Ang tanging hiling ko lang, burahin lahat ng tungkol sa Zambales. Nang matapos na, hindi magda-die down yung issue, pero yung sa atin, nagawa na natin yung hanggang, kumbaga yun na yun eh. Yun na yung dulo ng kaya nating gawin. Ask for apology and delete everything. Ngayon yung mga gagawin nila, kung hindi tayo patawarin, right nila yon. Kung magkaso sila,